Ang zebra ay isa sa mga pinakakilalang hayop sa kontinente ng Afrika na agad nakikilala dahil sa kakaiba nitong itim at puting mga guhit. Kabilang ito sa pamilya ng mga kabayo, Equidae. Kasama ang mga kabayo at asno, mayroong tatlong pangunahing nabubuhay na uri, species, ng zebra, at ang bawat isa ay may bahagyang magkakaibang pattern ng guhit at tirahan. Plains zebra, Equus quagga. Ito ang pinakakaraniwan at pinakamalawak na uri. Makikita sa mga savana at damuhan sa silangan at timog Afrika. Sila ay highly social. Grevy's zebra, Equus grevyi. Ito ang pinakamalaki sa lahat ng uri at may pinakamakapal at pinakamahigpit na guhit. Matatagpuan sa mga tigang, arid, na rehiyon ng silangang Afrika, Kenya at Ethiopia. Mountain zebra, Equus zebra. Ito ay mas maliit at matatagpuan sa bulubunduking rehiyon ng Timog Kanlurang Afrika. Ang itim at puting guhit ang pinakatampok na katangian ng zebra at matagal na itong pinag-aaralan ng mga siyentipiko. Ang mga guhit na ito ay natatangi sa bawat zebra tulad ng fingerprint ng tao at lumalabas mula sa itim na balat sa ilalim ng kanilang balahibo. Ang mga pangunahing teorya kung bakit may guhit ang zebra ay umiikot sa tatlong benepisyo sa kaligtasan. Una, bilang pantaboy ng mga insekto, insect deterrent, kung saan ang itim at puting guhit ay nakakagulo sa paningin ng mga biting fly tulad ng tsetse at horseflies, na nagpapahirap sa mga ito na makalapag at nagliligtas sa zebra mula sa mga sakit na dala ng mga insekto. Pangalawa, bilang panlaban sa predator, camouflage, confusion, dahil kapag nagtitipon ang mga zebra sa isang kawan, herd, ang kanilang magkakapatong na guhit ay lumilikha ng visual illusion o motion dazzle na nagpapahirap sa mga predator tulad ng leon na mag-isa ang isang individual na target. At panghuli, bilang thermoregulation, pagpapalamig, sapagkat ang pagpapalit-palit ng itim, sumisipsip ng init, at puti, nagre-reflect ng init, ay maaaring lumikha ng maliliit na agos ng hangin na tumutulong na palamigin ang kanilang katawan sa ilalim ng matinding init sa Africa. Ang mga zebra ay social animals na nabubuhay sa iba't ibang estruktura ng grupo. Ang plains at mountain zebras ay naninirahan sa matatag na pamilya o harem na binubuo ng isang lalaking pinuno, stallion, ilang babae, mares, at kanilang mga anak, foals, kung saan ang stallion ang tagapagtanggol habang ang mga mares ang nangunguna sa paglalakbay. Samantala, ang Grevy's zebras naman ay may mas maluwag, fluid, na estruktura kung saan nagtatag ng teritoryo ang mga lalaki at malayang pumapasok at lumalabas ang mga babae.
Bukod sa sosyal na pamumuhay, ang mga zebra ay may kapansin-pansing mga adaptasyon at kasanayan sa pagtatanggol. Kaya nilang matulog habang nakatayo, na nagbibigay daan sa kanila na mabilis makatakas mula sa panganib. At kilala sila sa kanilang bilis, kayang tumakbo ng hanggang 64 na kilometro bawat oras. At malakas na sipa na ginagamit nilang sandata laban sa mga predator tulad ng leon. Ang mga zebra ay herbivores, kumakain lamang ng halaman, at karamihan sa kanilang dieta ay binubuo ng mga damo. Sila ay tinuturing na pioneer grazers dahil kinakain nila ang matatag at matataas na damo. Sa pamamagitan nito, nililinis nila ang savana at nag-iiwan ng mas maikli at mas masustansiyang damo para sa iba pang mga grazer tulad ng wildebeest. Kaya't mahalaga ang kanilang papel sa pagpapanatili ng balanse ng ecosystem. Maraming salamat po sa panonood ng video na ito. Kung nagustuhan niyo ang panonood, pwede po ninyong i-like at mag-subscribe at i-turn on ang notifikasyon para sa susunod na mga AI Pormasyon TV.